Guys, for today's video, <clears throat> magluluto kami ng aming pang-ulam. Anong ulam natin dyan, dyan?
Buttered vegetables.
Yun, butter vegetable. Tingnan nyo. Yan. Si Missus mo na magluluto. At napasipag daw. Tara, tingnan natin na. Ito yung lahok. Bali, pinipirito lang namin itong uh, kikiam. Yan. Tapos ito yung vegetable. Ayan.
Broccoli.
Broccoli, dadagdagan namin kasi kakaunti. Ito pa yung garlic and onion. Ayan, okay. Tingnan na lang natin maya-maya pag niluluto na ni Missus Yan, unahin natin ang bawang. Pag medyo nangangamoy-ngamoy na ang bango ng bawang, lalagay na ng sibuyas. And then, sibuyas. Palabasin din natin ang aroma niya. Medyo maingay lang at gawa naka-exhaust fan kami. Nakalagay, nilagay na ni Missus ang vegetable. Okay. Tapos, lagyan ng kaunting butter, pampasarap ng ating lulutuin. Okay. Then, lagyan ng kaunting oyster sauce. Ayan. Lagyan din ng kaunting paminta para lalong malasang malasa. O, yan. Simple lang ulam natin ngayon, mga ka-idol. Ayun. Okay. Mamaya, tikman natin pag luto na. At yan, nilagay na rin ang broccoli, kikiam, tsaka squid ball. Oh, diba ang sustansya ng ulam namin? Yan. Wala lang kaming nabiling isda, sayang. Ganda sana, match na match dito. Oh. Sarap. Kahit walang kanin, ito na lang, pwede na. At yan mga ka-idol, luto na. Bali, titikman na lang ni Missus Okay. Kain na tayo. God bless.